Namin na po, awan labas. Ako po ay isang pangulo ng senior citizen sa Barangay Partida Dos. At isa pong BOD po ng damayan po na ang nasirang damayan namin po. <laughs> Wa po, ngamin, isu nga nasira diay kua, damayan mi, awan met ngamin ti agbaybayaden, ta naisirra met idi mula ti Agosto, impasardeng ni Mrs. Minda Javier. Kaya po, hindi na po natuloy yung pagbabayad namin sa damayan. Hanggang ngayon po ay problema pa namin yung damayan. Kaya ngayon po, gusto namin pong mailabas yung pera na naiwan. Marami pa pong proseso pa para mailabas pong naiwan yung pera para mabayaran lang naman yung mga matagal na hindi nagbabayad noong 2015 pa hanggang ngayon. Hindi po pa nababayaran. Mabuti na lang po at may namatayan naman ako na tatlo at ang nakakuha ng 30 mil pa noon. Kasalukuyan na malakas pa yung damayan namin sa damayan, bayan. Kaya po, ako'y lubos na nagpapasalamat at nakuha pa niyo akong na Board of Trustees, kahit papaano, handa po akong tumulong kahit mahirap lang po ang buhay. Handa po akong tumulong kahit anong mangyari sa ating samahan na ito. Handa po akong tumulong. Salamat po.